Alamin natin sino at nasaan ang mga taong malayo sa katuwiran na pinagsuguan sa ibong mandaragit. Ganito ang pahayag ng Biblia. Kayo'y magsilabas sa Babylonia, inyong takasan ang mga Kaldeo. Kayo'y magpahayag na may tinig ng awitan, inyong saysayin ito. Itanyag ninyo hanggang sa wakas ng lupa. Inyong sabihin, tinubos ng Panginoon ang Jacob na kanyang lingkod. Isaiah 48:20. Ang sugong magmumula sa malayong silangan ay itinulad sa ibong mandaragit dahil dadagitin niya upang ilabas ang mga taong nasa Babylonia. Subalit hindi ang Babylonia na pinagharian ni Nabucodonosor sa matandang panahon, kundi ang nasa mga wakas ng lupa sa panahong malapit na ang wakas o sa mga huling araw. Alin ang Babylonia na ang panahon ay sa mga huling araw? Ganito ang pahayag ng Biblia. At siya'y sumigaw ng malakas na tinig na nagsasabi, "Naguho, naguho ang dakilang Babylonia at naging tahanan ng mga demonyo at kulungan ng bawat espiritung karumaldumal at kulungan ng bawat karumaldumal at kasuklam-suklam na mga ibon." At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, "Mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot," ayon sa Apokalipsis 18:2 at 4. Sa Babilonyang naging tahanan ng mga demonyo, ibig ng Diyos na mailabas ang kanyang bayan sa pagsangkapan sa sugong itinulad sa ibong mandaragit. Dahil ang Babilonyang ito'y naging tahanan ng mga demonyo, kung gayon ay mga aral ng demonyo ang itinataguyod doon. Binanggit ng mga apostol kung alin-alin ang mga aral na iyon. Sa unang Timoteo 4:1 at 3 ay ganito ang sinasabi. Ngunit hayag sa sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamang kati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisampalataya at nakakaalam ng katotohanan.
Ang nagtataguyod ng aral na bawal ang mag-asawa ay ang Iglesia Katolika. Ayon naman sa aklat na Ang Pananampalataya ng Ating Mga Ninuno, pahina 396, ay ganito ang sinasabi. Ang disiplina ng Iglesia Katolika ay ipinatupad buhat pa sa pasimula sa pamamagitan ng pagbabawal sa mga saserdote na mag-asawa pagkatapos na sila'y maordinahan. Ang Iglesia Katolika rin ang nagbabawal ng pagkain ng lamang kati o karne. Ganito naman ang sinasabi ng aklat na siya ang inyong pakinggan, ang aral na Katoliko sa pahina 139. Sa ikalawang utos ay ipinag-uutos ng Santa Iglesia Katolika sa atin na mag-ayuno at huwag kumain ng anumang lamang kati o karne sa mga araw na ipinagbabawal niya. Kung gayon, ang Iglesia Katolika ang tinutukoy ng Biblia na dakilang Babylonia na naging tahanan ng mga demonyo. Sila ang binabanggit sa hula ng Biblia na malayo sa katuwiran dahil hindi na aral ng Diyos ang sinusunod kundi aral ng mga demonyo. Doon dadagitin o ilalabas ang mga tao upang maging bayan ng Diyos sa pagkasangkapan sa sugong hinuhulaan sa Isaiah 46:11-13 na sa paraang ilapit sa kanila ang katuwiran ng Diyos o ipangaral sa kanila ang Ebanghelyo. Ito ang katunayan na hindi kay Ciro kundi kay kapatid na Felix Manalo natupad ang hula ng Biblia tungkol sa ibong mandaragit. Kaya karamihan sa mga naging bunga ng pangangaral ng kapatid na Manalo ng tunay na mga salita ng Diyos sa Biblia ay nagmula sa relihiyong Katoliko. Sa Isaiah 46:11 ay sinabing, aking inilalapit ang aking katuwiran, ang Ebanghelyo o mga salita ng Diyos na tinalikuran ng mga nahikayat sa maling relihiyon. Kaya tumawag ang Diyos ng kanyang sugo na itinulad sa ibong mandaragit upang kasangkapanin na ilapit ang katuwiran sa mga tao at sinabing, hindi maglalaon at ang aking pagliligtas ay hindi magluluwat. Sa makatwid, tama at matibay ang pananampalataya ng Iglesia ni Cristo na ang katuparan ng sugo na ang gawain ay tinulad sa gawain ng ibong mandaragit ay si kapatid na Felix Manalo na batay sa hula ng Biblia ay magmumula sa malayong silangan o bansang Pilipinas upang dagitin o agawin Ang mga taong nasa maling relihiyon sa pamamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo upang sila'y maligtas pagdating ng araw ng paghuhukom ayon sa Judas 1:23. Marami pong salamat. Sana'y nakatulong po sa inyo ang mga katotohanan ito sa inyo pong maingat na pagsusuri. Magandang araw po sa inyong lahat.